Fair ba ang tinatanggap nating sweldo? Ilang taon ka nang nagtatrabaho? Bakit nandiyan ka pa rin? Nalala ko nung ako ay empleyado pa, sa tuwing magsusweldo kami ng kinsenas katapusan, hawak-hawak namin ang mga payslip at same line ang naririnig. Ano ba naman yan? Ang laki-laki ng deduction, ang liit naman ng sweldo. Ang hirap talaga. Ang tagal na natin dito pero hindi pa rin nag-i-increase ang ating sweldo. Laging overtime, underpaid naman. Sabay ngiti, masama din ang loob ko. Saka sabi ko, wala tayong magawa dyan. Yan ang kontrata na sinang-ayunan natin. Unless na umalis tayo dito sa company, maghanap tayo ng negosyo na tayo yung boss, or abangan natin yung may-ari. Pag wala na yan, <laughs> tayo na ang may-ari ng company. Hi, this is Elias Saltiban Jr. Welcome to Rhema, God's Practical Message. Sa gospel ngayon, sobrang daming learning from Matthew chapter 20 verse 1 to 16. Merong isang landowner na lumabas para maghanap ng magtatrabaho sa kanyang ubasan na dapat sumang-ayon ang sweldo ay isang silver na coin sa loob ng isang araw. 9 o'clock paglabas niya, may nakita sila mga tambay. Anong ginagawa niyo dito? Punta kayo sa ubasan, magtrabaho. 12 o'clock, may nakakita naman sila. Tambay, walang ginagawa. Punta kayo sa ubasan, trabaho kayo doon. 3 o'clock, may nakita na naman siya. Tambay, walang ginagawa. Punta kayo sa ubasan, magtrabaho kayo doon. 5 o'clock, may nakita na naman sila dito. Anong ginagawa niyo dito? Sabi ng mga tambay, ito po tambay, wala po sa amin nagbibigay ng trabaho. Punta kayo sa ubasan, magtrabaho kayo. Pagdating ng 6 o'clock, tapos na ang trabaho, sweldo tayo. Tinawag ng may-ari lahat ng mga nagtrabaho, simula sa huli hanggang sa nauna. Binigyan ng 1 silver coin bawat isa. Pagdating doon sa huli, nagreklamo yung una, sabi niya, bakit po parehas lang ang sweldo namin noong huli? Kami po yung nagtrabaho ng matindi sa init at pawis. Sabi nung may-ari, kaibigan, hindi kita dinaya. Fair ako. Sumang-ayon ka sa isang silver coin isang araw.
Desisyon ko, wala ba akong karapatan kung ano ang gusto kong gawin sa pera ko? Or naiinggit ka lang? God doesn't unfair. Kung ano man tayo ngayon o sino man tayo ngayon, malaki ang sweldo o maliit, mahirap o mayaman, yun ay dinesisyonan natin at sinang-ayunan natin na mangyari sa ating buhay. Minsan habang sinusulat ko itong script o itong reflection na ito, merong kumatok sa tindahan. Pagtayo ko, nakita ko isang babae mga 50 plus. Sabi ko, ano pong bibilhin niyo? Sabay takip sa bibig ng panyo. Ano pong bibilihin niyo? Hihingi po ako ng limos, pera. Sabi ko, bakit po? Wala po ba kayong trabaho? Wala, nagkasakit kasi ako. Taga saan po kayo? Bicol po. Ay, iyo pala, Bicol po kamo. Saan po sa Bicol? CamSur. Saan po sa CamSur? Ragay. Ay, iyo po. Di po kamo magtugot na nakikilimos. Sabi ka sa babae. Huwag na lang po, sabay alis. Napaisip tuloy ako. Dapat pala ganun ang gagawin natin. Kapag mayroong humingi ng tulong, dapat bibigyan muna natin ng advice para hindi matuloy mag-utang <laughs> o maghingi ng tulong. <laughs> Kung ikaw ay may trabaho, dissatisfied, o hindi kontento sa iyong trabaho dahil meron kang mataas na pangarap sa iyong pamilya, o wala kang trabaho, tambay, pero may pangarap, attend ka ng aming libreng edukasyong pinansyal. Attend ka lang, makinig ka. Malay mo, makatulong ka sa iyo, magustuhan mo ang trabaho. Wala ka lang gagawin, makikinig ka lang. Sabi nga ni Bill Gates, kung isinilang tayong mahirap, hindi natin kasalanan. Pero kung mamamatay tayong mahirap pa rin, iyon ang kasalanan natin. Live God, design life.